Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. May dalang pamintik sa idol. Ano yun? Ibon. <laughs> Natingin pa. Mga malaki na idol ah. Natakot.
Violation. Seconds to play.
Lamok.
Jersey number 20. Mingaw.
Lamok. Hindi namay pa yung lamok sa kalokohan. <laughs> Siya lang kumuha ng kanin.
Hello?
Walang bakanteng crew.
Okay kayo. Wala ka ano?
<laughs> Okay lang basta. Pang-anli ang plato mo, idol. Aba. Lapit na ate ah. Ang bilis.
Wow naman!
Ang lapit naman ang panelo niya.
Only Bisaya knows.
Tagpila daw. Magkano?
Pwede mo kami patawarin?
Hindi daw siya sisisi.
Magkano yan?
Grabe.
50 na lang. Patawarin mo kami.
Patawarin mo kami. Para may kasalanan.
Loy, namuti lagi ka. Unsay sekreto nimo? Up, up ni.
Grabe mo na pagkaputi doon. Sabi ko na nga ba eh. Delikado.
Day, nakita ko si pare galing dito ah.
Nako.
Ano bang ginawa niya dito ha?
Ha? Wala. Ah, tama. Nakigarahe lang siya dito.
Nakigarahe? What? Paano makikagarahe yun eh? Wala namang sasakyan yung tao.
<laughs> Lagot na.
Napaisip
Sorry, sorry.
Mala.
Eto mga siga naman dito sa kanto, Dad. Oh, samahan niyo makatingin ah.
Dami pa naman.
No. Ano? Ano? Basagan ng ilong. Gusto niyo? Basagan ng ilong?
Basag na yan ah.
Ano ba?
Nalugi sila.
Pre, tulong pre. Pre, tulong pre. Pre.
Gagi pre, ba't ano nangyari sa'yo?
Pautang ako pre.
Wala sa mga tao pre. Pinakaba mo ako. Wala akong pera ngayon.
Wala akong pera? Sige, ako na lang mamatay.
Nagtampo. Grabe naman, father. Oh no! Masakit daw. Kumusta naman si kuya?
I don't want peace.
Happy Fiesta, San Juan. Yung mga papasok sa work.
God have mercy upon
Parang nagdilig lang ng halaman. Ah.
Nang yan. Kaya pala walang hangin tong electric pan na to. Ah. Sino sumira nito? Basan yung LEDing malaki?
<laughs> Pinalitan na maliit na ilis eh. Yung katatapos mo lang magsimba pero sinusubok ka na. Agad ni Lord. Ang daming barya yun ah.
Tara. Kain ka? Bye-bye. Ikaw pala. Hindi ka
Hindi ka sasama. Sino magda-drive? Eh, pinatarpaulin daw. Picture mo. Pero hindi yung graduation picture. Naka-helmet pa.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao.
Ba? 98% ang win rate niya.
Ng mga halimaw. Wala na akong makakalaban dito.
Wala siya makalaban. Sarili niya makalaban. Ah. Pusa nakatingin. Ayaw niya ng itlog. Ayaw niya rin yan. Anong gusto niya? Yan, 1,000. Oh, pera din yung pusa.
Mahirap talaga pag nasasabihan kang pangit. Bukod sa masakit sa damdamin, nakakababa pa ng moral. Pero ayos lang yun. At least, may itsura ka. Pangit nga lang.
Yun lang.
Pa. Masarap yan, idol ah. Haluan pa ang itlog. Bulok pala yung itlog. Sayang naman yan. Yung akala na magulang mo tamad ka sa bahay <laughs> pag wala sila. Akala lang nila yon. Pero masipag sa idol. Masipag. Masipag manira ng gamit. <laughs> Yung gabi ka na umuwi tapos yung nasakyan mong tricycle may pa-sticker na ganito. <laughs> Yay, parang nakatitig din talaga yun.
Guys, panoorin niyo. Si number 69.
Nakalaro mo yung crush mo. Talaga. Binigay yung bola. Loko-loko.
Bahala ka sa buhay mo.
Mababasa tayo kahit sino pa yan. <laughs>
Talaga. Sige nga. Tinapon na takot. May dalang palanggang hanger. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Ferdinand Basilio ng Cebu. Shoutout din sa Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal. Idol Milbaldo, maraming salamat po sa panonood. Shoutout muli para sa Idol Juno Bourbon. Shoutout din sa Idol Jari 18. Idol Lloyd Kapuyan, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Ariel Teves, Idol Tosa, maraming salamat. At shoutout din sa Idol Junsunga, Idol Hernanis Noring Butin, maraming salamat. At shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Nixon Kane, maraming salamat. At kay Idol Jason Gokor. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.